Si Claire Strauss E. Dizon o mas nakilala noong 1940s bilang si Lilia Dizon ay isa sa mga sikat na aktres sa ating bansa mula dekada 40 hanggang dekada 80. Siya ay sinilang noong June 15, 1928 at pumanaw noong June 15, 2020 sa edad na 72. Siyang nag-iisang anak na babae ni Regina Dizon at Abraham Strauss na isang American at German Jewish. Sa edad na 15 ay lumipat sila sa Maynila mula sa Baguio matapos bumalik sa Amerika ang kanyang ama pagkatapos ng World War II. Doon ay nagsimula siyang mag-perform sa teatro. Napangasawa siya ni Gil de Leon na isang aktor ng LVN Pictures na kung saan nagkaroon siya ng tatlong anak. Narito't kilalanin natin sila. Number 1. Pinky de Leon. Si Pinky de Leon ay isa ring aktres na gumanap sa pelikulang Ang Daigdig ay Isang Patak ng Luha noong 1976, Ugat noong 1974, at Tanikalang Dugo noong 1973. Kasal siya kay Roy Tom Coyle at ngayon ay mag-isang naninirahan sa Orange County sa California matapos na pumanaw na rin ang kanyang asawang si Roy dahil sa cancer. Number 2. Christopher De Leon. Si Christopher De Leon ay isa ring batikang aktor sa ating bansa. Ipinanganak siya noong October 31, 1956. Siya ay nasa 65 taong gulang na sa kasalukuyan. Si Christopher De Leon ay nagkaroon ng isang anak sa una nitong asawang si Nora Aunor. Ngayon ay si Sandy Andolong ang kanyang kasalukuyang asawa at nagkaroon sila ng limang anak. Ito'y sina Rafael, Miguel, Gabriel, Mariel at Mika. Number 3. Melissa De Leon. Si Melissa De Leon naman ay dating aktres na nakilala sa pelikulang Ang Pumatay ng Dahil Sa'yo noong 1989, Ilaban Mo, Bayan Ko noong 1997 at Love and Lies noong 2013.
Na-diagnose si Melissa na mayroong breast cancer dahilan ng kanyang pagtigil sa paggawa ng mga pelikula. Naaalala si Melissa ng kanyang mga tagahanga bilang isang host ng Sunday Noontime Show na Sang Linggo Na Po Sila, kasama ang mga host na sina Bing Loyzaga, Michelle Van Eimeren, Agot at Amy Perez. Sa kasalukuyan ay aktibo si Melissa sa pamamahagi ng mga salita ng Diyos at ng mga impormasyon ukol sa breast cancer. Sa pangalawang asawa ni Lilian Dizon na si Antonio Abad ay nagkaroon rin siya ng dalawa pang anak. Ito ay sina Antoinette Abad at Cory Abad.